Ayan, so magandang tanghali sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. Ayan, so ngayon mga kawilder, yung ating ipapakita naman. So yung dalawang back to back na ating ina-assemble, uh, lalagyan na natin ng mga sidings, yung mga baraso na tubo, tawagin ano. Tsaka babalagan na natin, lalagyan na natin ng bubong na bakal. Okay. So ayan mga kawilder, uh, maraming maraming salamat muli sa mga masugid kong taga-panood dyan ng ating mga video. Ano? Ayan, thank you sa inyong lahat mga kawilder. So God bless po sa inyo mga kawilder. Ayan, so maraming maraming salamat. So wag na natin patagalin mga kawilder. Ayan, so ipakikita ko na sa inyo yung ating lalagyan ng mga tubo na pinabinda natin sa hydraulic. Ayan. So bali ito na yan mga kawilder. Ayan yung isa oh. Ayan sa baba. So sasabayin pa rin natin to. Ito na yung mga pinabind natin na tubo. Yung mga pang sidings niya ay yung pang iba. Ayan. Ayan. <clears throat> Atin na to lalagyan ng balag. Ito mga kawilder. Yan yung pambubong niya na bakal. Ayan. Okay. So ayan, stay tuned lang mga kawilder. At ating hihimayin to kung saan tatama yung ating mga ano, mga pinabend. So ayan mga kawilder, nilagyan na natin ng mga braso niya. Ayan, yung tubo. Tapos ilalagay na natin mamaya yung pinakabubong. Okay, stay tuned lang mga kawilder.
So, <clears throat> ayan na mga kawilder, binaba na natin siya, inalis na natin sa kalang na yun na mataas kasi hindi natin abot. Kasi mataas yung pagkakakalang ano. Ngayon mababa na yung kalang. So, siyempre mga kawilder, ayan oh. Ayan. Siyempre, nibilado pa rin yan. Ayan. Bago natin ikakabit yung pinaka balag niya kung tawagin, ano. Ayan. So, ayan mga kawilder. Stay tuned lang ulit at ating ikakabit na pati itong tubo. Ito. Ito, itong dalawang to. Ayan, para dito yan. Okay. Kabilaan. Okay. So, ayan na mga kawilder, nalagyan na natin ng balag at saka yung design niya. Ayan, yung design na yan. Ayan, tubo na yan. Ayan. Okay na. Ayan. So, yun ang isusunod natin na isa. Kaya lang hapon na ngayon, bukas naman yan. Ayan. Ayan. Okay. So, kung mapapansin nyo mga kawilder, yung nagbago naman tayo ng sukat ngayon ng ating salaminan. Ayan. Yung harapan natin. So, naggawa tayo ng bagong sukat. Kung mapapansin nyo ito, mahaba na siya. Ayan.
So ayan mga kawilder, tapos na nga yung isa. Ayan, tapos na yung isa nating ilagay yung sidings ng mga tubo. Ito naman na isa. Ayan. Yan naman yung bubuuin natin. So same lang naman ang design yan mga kawilder. Walang pinag-ibang design yan. Okay. So stay tuned lang mga kawilder at ating assemblin to. So ayan, naispat na natin mga kawilder, tapos ating lalagyan ng brace. Saka natin lalagay yung pinakabalag niya na bakal, okay? Yung bubong.